sira tay oh? Ah, plat. May pantapol ako rito tay Tapalan ko para di ka na magtulak. Ang dilim ng ang dilim dito sa dinadaanan mo eh. Tatay Hindi meron po ako tay. Ay, ito pala yung vulcanizing eh. Sarado. Sarado. Ay, tayo, meron akong gamit dito tay Mukhang malayo na tinulak mo eh. Dito tayo sa maliwanag. Dito, dito mo muna tayo. Alin po? Baka malayo pa yung pupuntahan mo. mo. Eh, papunta pa nga akong binango ng tay eh. Kasi nakita kita dito, oh, nagtutulak ka sa highway. Napakadilim. Yeah. Lang, oh. Kanina ka pa nagtutulak tay? Kanina ka pa nagtutulak? Simula saan? Sa Taiguan. -paw lagundi lagundi morong panlayo na pala ng tinulak mo panan ko daan ako sarado eh ah lahat ng nadaanan mong vulcanizing sarado na? eh kasi gabi na eh wala nang bukas eh eto tayo gagawa natin ang paraan may ganyan pala matigib dito ayo. May papawalan banda yung palayo. Tiraan ako ilang vulcanizing dyan Puro wala. kapag kinikiliti. Sa mga battery pa lang Hanapin natin yung buta. kaya matag eh, ayan ang lakas pala ng butas eh testing natin kung okay na tingnan natin kung okay na ah tayo okay na natin na natin baka dalawa yung butas eh baka na yung kamay mo yeah, okay lang eh Ayan, okay na. Yan. Yun. Ayan tayo, okay na. Tay, testing mo muna tay. I Ikot ka lang ng isa para sure ball tayo na makaka-uwi ka. Ano tay? <laughs> okay na? O okay, na, makaka-uwi ka na nyan Ay! Hayaan mo na yan pre Hindi ako naniningil Okay na yan si, may iba oh. May matutulungan ka rin <laughs> Pre Alam mo uh, Malit bagay lang yan Okay na yun Sige na gagabihin ko Anong oras na eh Thank you Eh gagabihin ka ng gusto Sige Para na, na. na. Sige so, eh, eh,